Ang pop singer na si Chappell Roan ay gumagawa ng mga headline para sa higit pa sa kanyang musika. Matapos harapin ang matinding online backlash para sa kanyang mga pampulitikang komento, kinansela ng Pink Pony Club star ang dalawang major concert nitong weekend. Ano ang humantong sa biglaang paglipat na ito? Hatiin natin. Noong Biyernes, inihayag ni Chappell Roan ang pagkansela ng dalawang pinakaabangang pagtatanghal sa All Things Go Festival sa New York at Maryland. Ang desisyon na ito ay dumating pagkatapos ng isang alon ng kritisismo sa social media kasunod ng kanyang mga komento sa halalan sa pagkapangulo ng US. Sa isang taos-pusong post, humingi ng paumanhin si Roan sa kanyang mga tagahanga na ipinahayag na ang sitwasyon ay naging napakalaki. She shared, quote, "Kailangan ko ng ilang araw para unahin ang kalusugan ko." Kaya, ano ang nagudyok sa backlash? Nagsimula ang lahat sa isang panayam sa pahayagan kung saan ipinahayag ni Roan ang kanyang pagkadismaya sa parehong partidong pampulitika na nagsasabing mayroong mga problema sa magkabilang panig. Ang mang-aawit, na kinikilala bilang queer at may estilong naiimpluwensyahan ng drag culture, ay tumanggi na i-endorso si Kamala Harris laban kay Donald Trump na humahantong sa isang firestorm ng kritisismo online. Ang mga komento ni Roan ay sinalubong ng galit, lalo na mula sa mga progresibong boses na nag-akusa sa kanya ng hindi matatag na paninindigan laban kay Trump, isang figura na kinasusuklaman ng panandang pandagdag na komunidad at kaliwa. Sinabi ng mga kritiko na naglalaro siya sa mga kamay ng mga taga-suporta ni Trump sa pamamagitan ng hindi direktang pag-endorso kay Harris. Bilang tugon sa backlash, muling nag-Instagram si Roan sa isang hilaw at emosyonal na video na nilinaw na habang hinahamak niya si Trump, labis din siyang nabigo sa Democratic Party dahil sa pagkabigo sa mga marginalized na komunidad, kabilang ang populasyon ng LGBTQ panandang pandagdag. Sa video, ipinaliwanag ni Roan na siya ay bumoto para kay Kamala Harris, ngunit tumanggi na magpasya para sa kung ano ang kanyang pinaniniwalaan ay hindi sapat na representasyon sa politika. Ang kanyang pagtanggi na ganap na iendorso ang sinuman ay humantong sa isang polarizing debate sa mga tagahanga at mga kritiko. Sa unang bahagi ng taong ito, naging headline si Roan nang tanggihan niya ang isang imbitasyon na magtanghal sa isang kaganapan sa Pride Month sa White House. Tinanggihan niya ito bilang protesta sa labanan sa Gaza, na nagpapakita na ang kanyang paniniwala sa politika ay palaging komplikado at layered. Sa kasamaang palad, ang matinding pagpuna ay nagdulot ng pinsala sa kanyang kalusugan sa isip na humantong sa pagkansela ng kanyang mga pagtatanghal ngayong katapusan ng linggo. Si Roan ay naka-schedule na magtanghal sa All Things Go Festival, isang pangunahing kaganapan sa musika na sabik na hinihintay ng mga tagahanga.
Ano ang iyong mga saloobin sa desisyon ni Chappell Roan na kanselahin ang kanyang mga konsyerto? Sa palagay mo, makakaapekto ba ang kanyang pampulitikang paninindigan sa kanyang karera sa pasulong? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong artist.